Waste Management, ikinasa sa bayan ng Magarao. Inilunsad dito sa bayan ng Magarao ang Ecological Solid Waste Management System upang maturuan ng publiko na mag-ipon ng mga basurang maaari pang pakinabangan.
Sinusulong namin yung uh, implementation ng Republic Act nine zero zero three known hmm. as Ecological Solid Waste Management para mapangalagaan natin ang ating kapaligiran.
Ayon kay Julia, isang paraan na rin ito para maisulong at maipakita sa kanyang mga nasasakupan ang pangangalaga sa kalikasan na maaari pang pagkakitaan. Bukod dito, inilunsad din ang Bangkuan Livelihood Program na kung saan tinuturuang gumawa ng iba't ibang bagay na yari sa bangkuan o seagrass.
Ang mga manggagawa namin nito ay mga taga rito rin lang sa Barangay Santa Rosa. Ito ang pioneer project namin. Dahil itong mga raw materials ay galing din dito sa Barangay Santa Rosa, kaya dito rin kami nagsimulang magpa-training.
Karaniwang produkto nito ay ang tray, bag, basket at iba pa na maaaring mapakinabangan sa mga pang-araw-araw na gawain. Sa mga proyektong ito, natuturuan ng mga kababayan natin na maghanap buhay sa mabuting paraan. Edwin Salenga para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide. Edwin Salenga para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.